Noong huling challenge ko, sinubukan kong kumain ng buong araw sa mga restaurant sa Barcelona gamit lang ang 10 euro.
Sabi niyo mga juice at tinapay lang daw kinain ko.
Ngayon, susubukan naman natin kung ano ang mabibili sa supermarket gamit ang 10 euro. Narating ko na ang mall malapit sa amin. Lumabas na ang pagyanig ay isang bagay na gustong-gusto ng mga bata sa buong mundo.
Maraming mga tindahan ang may Halloween decorations na.
Ang cute naman!
Ito ang mainit na isa.
Pupunta na kami sa supermarket. Ano sa palagay mo ang mabibili mo ngayon?
Sa tingin ko, okay lang ang gatas at gulay. Pagdating sa karne, baka kaya rin. Samahan natin siya para makita kung ano ang kanyang piliin.
Ang laki ng tinapay na ito, 2.69 euro. Ito naman ay 3.49 euro. Anim na piraso. Magkano noong huli? Huling beses ito ay isang Europeo. Chips na kasing haba ng braso para sa 2.49 euro. Ang fried chicken nuggets ay 2.15 euro. Ang fried potato balls ay specialty dito. Pizza 2 hanggang 4 euros, depende. Parang mas mura ang Häagen-Dazs kaysa sa China.
Ramdam niyang marami siyang mabibili ngayon. Ipapakita ko rin sa inyo ang presyo ng mga prutas, gulay at karne.
Ang laki nito! Masyadong marami. Gusto ko isa lang. Dati nanay ko lang gumagawa nito. Ngayon ako na. Katatapos ko lang itong sanayin ngayon. Pinili ko ito ng napakaingat. Mas mabuti kung konti lang ang mga dents nito.
Tama ka nga. Okay din ito.
Dapat ko talagang balatan ng mabuti ang mga patatas na ito. Pupunta na ako sa timbangan.
Siguraduhin ko muna bago bumalik.
Turong mo na euro.
Meron silang white mushrooms. Tulungan mo ako, Ma. Salamat.
178 euro. Ang daming decimals. Gusto ko sanang bilhin ang hipon na ito. Pero nang makita ko ang presyo, natakot ako.
Parang mas sulit ito.
Pwede ko itong gamitin sa fried rice. Wala nang ibang ingredients.
Pero kailangan ko pa rin ng karne. Walang karne ang ganyan. May nakita pa akong mas mura. Kalahati ang presyo. Okay na ito. Tanggalin ko lang yung isa. Mukhang tama ka nga.
Mas magaling pa siya sa akin pagdating sa pagtitipid. Gusto niyang lutuin itong dish na ito.
Kaya kailangan din naming hanapin ang quail eggs.
Gagamitin ang quail eggs para sa stuffed mushrooms. May nakita rin akong mga itlog na 0.5 euro lang. Kakainin ko to hanggang October 15. Kasi napakamura. Binili niya rin. Isang maliit na bote ng gatas lang sapat na para sa isang tao.
Ang sarap talaga nito. Sobrang sarap, pero hindi ko gusto. Magkano?
223 euro. Gusto pa niya ng karne.
Maraming mga budget.
Kung hindi na lang ako bibili ng itlog, quail eggs na lang.
Palitan na lang natin ng itlog ang karne.
Ibabalik ko rin kung saan ko kinuha yon. Pwede bang yung mga seasoning na lang sa bahay ang gamitin? Kailangan din ng kaunting kanin. Ang cute mo, kita matatanggihan. Pwede kitang bigyan ng seasoning.
Next time na lang ako bibili ng snack. Hindi ko kaya ngayon. May bayad din ang
plastic bag. Magaling ka talaga sa pagbabudget.
Dagdagan natin ng kaunti ang life experiences mo.
Next time, ipapakita ko sa inyo kung paano ko lulutuin ang mga ingredients na ito.